Hello everyone! Good afternoon! Good afternoon ba? Oo, alas 5:08 na ngayon. Magluluto ako ngayon ng coffee. Ito po yung tinatawag nilang coffee. Magluluto ng chai karak na tinatawag na yung may gatas at saka gagawa pa ako ng chai akmar, yung red tea. Kasi kami ngayon, kaya magluluto ako ng mga inumin nila. Yan po. Ito po yung lagayan ng tea akmar. Ang una, lagyan natin ng nana. Fresh nana or mint. At lagyan natin ng asukal. Ganito lang po yung kutsara, maliit lang siya. Lagyan ko po siya ng 7 na spoon na maliit na asukal. At lagyan natin siya ng chai Lipton na tatlo. Tatlo lang yung ilagay natin. Yung timpla ng asukal, nasa inyo na yun kung matamis o hindi. Lagyan na natin siya ng mainit na tubig. Ang mainit na tubig ko po is tatlong bottle ng 330 ml. Ganito po siya, oh. 330 ml. Ayan na mga kainday, tapos na itong isa. Ngayon isunod na naman natin yung chai karak na tinatawag nila. Ayan, hintayin natin kumulo. Ang tubig nito is tatlo din na bottle na 330 ml din. Tapos ang ilalagay kong asukal niya, ito din na kutsara, bali 12 na kutsara na ganito. Ayan, kumulo na ang aking tubig. Ilagay na natin ang dalawang rain. Hintayin natin kumulo bago natin ilagay ang asukal. Ayan, kumulo na ang aking gatas. Ilagay ko na ngayon ang asukal. Ayan. Ayan, kumulo na ng kumulo. Lagyan na natin ng chai powder. 2 kutsara at kalahati ang ilagay natin. Ayan, malapit na siyang maluto.
Ayan, pwede na mga kainday. Luto na ang aking chai karak. Ayan, ilagay na natin sa thermos. Saan na siya? Ayan na. Kailangan tayo na ang unang iinom. Hindi lang ang mga madam ang iinom. Pero ito na guys, tapos na itong chai karak nila. Tayo nang unang iinom. Hindi lang ang mga madam ang iinom, di ba? Ako ang magbubusag. Ah, mainit, masarap. Ito yung pinakagustong-gusto nilang niluluto ko na chai. Pati mga kapatid niya, kaibigan, magulang ng nanay ko, dito sila nagpapagawa minsan pag may mga bisita sila. Siguro, masarap. <laughs> Masarap kasi ako gumagawa ng mga ano ng mga bisita nila eh, kaya good. <laughs> Chill tayo mga kainday. Ayan mga kainday, kumukulo na yung tubig. Ang tubig nito is ganun din kagaya sa chai karak, gagaya sa chai red tea. Na tatlo-tatlo na bote ng tubig na tagi 330 ml. Ayan, kumulo na siya. Ngayon, lagyan na natin siya ng coffee. Ito po ang kanilang coffee. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ayan, 8, 8. Ayan, lagyan po natin siya ng isang kutsarang coffee mate para mas masarap ang kanilang kape. Lagyan natin ng hill powder na kalahating kutsara. At lagyan po natin siya ng zapara. Ayan. After 10 minutes mga kainday, pwede na natin ilagay sa thermos or bella. Ayan mga kainday, mga guys, luto na ang aking coffee, Arabic coffee. Ilagay na natin dito sa thermos.
Ayan na, iluluto ko na ang kanilang merienda.
A few moments later.
Ayan mga kainday, mga kakusina ko, ito na po ang kanilang merienda. Pastry na jiban at saka zatar. Ito na yung mga kape, red tea at saka chai karak. Yan na, ipunta ko na sa loob at sila'y magmemeryenda na raw.